Sa ibayong dagat, bilang ng mga nasawi sa wildfire sa Greece, umakyat na sa dalawampu. At Japan, sisimulan na ang pagtatapon ng nuclear waste sa Pacific Ocean ngayong linggo. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Nasa dalawampung bangkay ang natagpuan ng mga otoridad sa nangyaring wildfire sa Greece. Batay sa ulat, posibleng mga migrante ang mga nasawi na nakita sa Dadia Forest sa Evros region ng northeastern Greece. Ang Dadia National Park ang pinakamalaking kahuyan sa hilaga ng Alexandropolis. Patuloy na sinusubukan ng otoridad na tukuyin ang pagkakakilanlan ng mga nasawi. Dumating na si U S President Joe Biden sa Hawaii para kamustahin ang mga naapektuhan ng wildfire. Kinamusta niya rin ang ilang mga rumesponde sa malawakang sunog doon. Ayon kay Biden, makakaasa ang Hawaii na tutulong ang Amerika. Sa report ng Maui authorities, mahigit isandaan na ang bilang ng nasawi habang mahigit walong daan naman ang nawawala dahil sa wildfire. Sisimula na ng Japan ang pagtatapon ng treated radioactive water sa Pacific Ocean ngayong linggo. Ito'y matapos aprubahan ng United Nations Nuclear Watchdog. Ayon sa ulat, one point three four million tons ng tubig ang pumuno sa Fukushima Nuclear Plant mula nang mapinsala ito sa pagtama ng tsunami noong twenty eleven. Ayon kay Prime Minister Fumio Kishida, hihilingin sa operator ng plant na simulan ang disposal bukas, August twenty-four, kung umayon ang kondisyon ng panahon at ng karagatan. Mababatid na tinutulan ng ilang bansa sa Asia ang naturang plano dahil makakaapekto nila ito sa kabuhayan ng mga mangingisda. Mariing kinondena ng Russia ang pag-donate ng Denmark at the Netherlands ng fighter jets sa Ukraine. Ayon kay Russian Ambassador Vladimir Barbin, posibleng magpalala ito sa digmaan sa Ukraine. Una nang sinabi ng Denmark at the Netherlands na tutulong sila sa Ukraine para makamit ang kalayaan. Makapigil hininga ang isinagawang rescue operation sa anim na bata at dalawang guro sa Pakistan matapos huminto sa ere ang sinasakyang cable car. Papasok sana sa paaralan ng mga bata kasama ang kanilang mga guro nang bigla na lang masira ang chairlift. Agad rumisponde ang mga sundalo gamit ang dalawang helicopter ay isa-isang kinuha ang mga bata at guro at dinala sa ligtas na lugar. Karaniwang gumagamit ng chairlift sa pagbiyahe sa mga bulubunduking lugar sa Pakistan. Joy Salamatin para sa Bayan.